Good morning, people! Good morning, guys! Alam nyo kung bakit ako nakabihis. Wala naman talaga kaming actualing lakad ngayon. Bigla na lang naisip ni husband kasi binabanggit ko yung ano, fish and chips. Masarap kasi yun dito sa Australia. And then dapat sa darating na Sabado pa kami mag fish and chips kasi nga imimit namin si Lucille on Saturday and bread. Kaso si husband hindi na makapaghintay at sabi niya, dahil nabanggit ko nga daw yun, parang nag-craving tuloy daw siya. Sabi ko, sige, why not? Sabi ko, lalabas tayo. Then ito na nga, doon daw kami magla-lunch sa Rockingham ngayon. And then Saturday naman sa Mandurah kasi doon kami mag-meet ni Lucille. Hello, Lucille. See you on Saturday. Si husband, si Afam, naliligo lang, waiting lang ako sa kanya. And then, kasi si Bunso may darating din na parcel, mga eleven something daw, naming abangan bago kami umalis. So, nauna na akong nag-ready para ito. Ito yung front door namin. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan yung front door. Binuksan ko na para pag kumatok yung mag-deliver. Kasi minsan, pag hindi mo siya nabubuksan or walang taong lumabas dyan, dadalhin nila agad sa post office. Eh, siyempre, di ba, minsan nakakatamad pumunta ng post office. Ayaw nilang ano, baka minsan manakaw ng iba ba. So, ayan, mahangin sa labas ngayon, mga guys. Ayan, nakita nyo ang hangin. Ganito dito ang weather pag winter. Bukod sa malamig, humahangin pa. Talagang ano na siya, winter na. Masasabi mong winter. At alam nyo ba, may natuklasan ako. Para daw hindi ka lamigin ng todo at kakayanin mo yung lamig. Mabuti na lang din talaga mahilig ako manood ng YouTube, TikTok, kasi alam mo naman ako si social media talaga. So ngayon, narinig ko doon sa isang TikTok. I'm not sure kung TikTok ba or sa YouTube. Basta ang sabi ng doktor, kailangan daw pala natin lalo na pag may anxiety, depressed, stress, kailangan natin ng sobrang lamig na tubig. Yun yung ipaligo natin. Kaya pala, napapanood ko din sa mga celebrity dyan sa Pilipinas, nagbababad sila ng ice na may tubig. Alam mo yung nilalagyan nila yung bathtub, tapos nilalagyan nila ng maraming yelo. Doon sila magbababad. Kasi pala maganda pala yun sa ating kalusugan. And then, bukod dyan, ay nakakatulong siya sa brain. And then, strong ka sa malamig na lugar, kakayanin mo. Yun ang kanyang benefit sa malamig. Kaya kahit sobrang lamig, kinakaya ko. Did you shower cold? I did. That's why I don't feel cold now. Ban si Afam. Hindi yan siya nakikinig sa akin. Well, mamaya, papakita ko sa inyo kung saan kami pupunta at magcha-check.
Kakain na.
Rockingham Foreshore for some fish and chips.
Rockingham Foreshore sa fish and chips.
Because my wife put my wife put it in my brain.
Kakain na kami kasi nag my husband is craving na siya. Parang siyang buntis. <laughs> Hindi na siya makaantay sa Saturday, oy. So ito ang ating daloy ng katrapikan for today. Hindi man traffic dito. Ayan ang mga ano dyan, oh. Kabahayan dyan sa mga kakahuyan. Nasa loob ng kakahuyan ang mga bahay. So, mamaya ipapakita ko sa inyo para makita nyo kung ano yung fish and chips. Kay wala yata yan masyado dyan sa Pinas. See you! Diyan na. Naka-order na kami ng fish and chips.
She didn't seem very happy.
Ayan.
Hello?
Ha?
She didn't seem very happy.
What's that?
She didn't seem very happy.
Oh.
The girl serving Yeah.
Really? Why? Grumpy? So, ayan yung shop. And then, yung katabi, Thai by Sea. But close sila ngayon. They're closing down, my love? That one? Oh, they just close because...
It's closed. Probably opens at night time.
Ah, okay. Or maybe they close on ma Monday. Maybe. So, ayan yung Rockingham. Ayan, ito yung lugar dito.
In the evening on Mondays. Monday nights it opens.
Ah, okay. For dinner, maybe.
Yeah.
Ayan, ito yung fish and chips dito. Nakabalot sa papel. Kala mo basura.
There you go.
Pero ganyan talaga dito. Ayan, oh. Wow. Where's my uh, crab stick?
Should be in there. There you go.
No.
There, there. Oh, yeah, here's one. Yeah. You must have one as well.
No.
Yeah, there it is. That's it.
Ah, small.
Oh, you can have it.
Ah, you have to add? You want one? Yeah, one for you.
Only if you don't.
Ayan, ah. Ito yung fish and chips dito. Kain tayo. Ito yung nagkikrib sa husband. Ito yung fish nila. Ang lalaki na. The Philippines is very tiny.
Mmm. Sauce, eh? It's nice without the wind, eh?
Mm.
It's actually quite warm now.
Mm. You start out. Coming.
Hey? Mm.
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 Quite nice.
Mm, very hot.
Yeah.
Mm, dalawa pa, oh. <laughs> Talagang solve ka dito. How much this one, ha?
twenty-eight dollars.
Ha?
twenty, twenty-eight with the twenty-eight, about thirty-four dollars.
Both of them? thirty dollars.
thirty-four.
For both of them.
With the crab sticks.
Mm.
It was, it was twenty-eight without the crab sticks.
thirty dollars. Nasa one thousand sa atin.
That's not too bad, actually.
Mm. Dito, ah. Mura na yan. Marami naman big servings naman sila.